Paano kung ang buong kinabukasan mong pinansyal ay nakaasa sa isang hakbang, isang sandali ng tapang, isang desisyong ginawa ng may pananampalataya sa halip na takot? Taurus, matagal ka nang inihahanda ng tahimik ng universo para sa isang napakalaking pagkakataon. At ngayon, ang Mayo 2025 ay may dalang lihim na iilan lamang ang makakakilala. Sa loob ng maraming taon, nagsikap ka, nanatiling tapat, at matiyagang naghintay. Pero ang kapalaran ay hindi ginagantimpalaan ang paghihintay, kundi ang tamang pagkaka-align. Hindi ito basta-bastang swerte lang. Ito ay tungkol sa banal na tiyempo at sa kahandaan ng iyong kaluluwa na tumanggap. Kung isa kang Taurus, malinaw ang mensahe. Isang hakbang ang magbabago ng lahat. Ang tanong, handa ka na bang gawin ito? Taurus, ang Mayo 2025 ay hindi lang basta-bastang buwan. Ito ay isang pagbabagong isinulat mismo ng mga bituin. Sa loob ng maraming taon, tahimik mong tinahak ang iyong landas. Madalas inuuna ang iba, itinatayo ang iyong mga pangarap isa-isang hakbang na may pagtitiyagang bihira sa iba. Ngunit sa likod ng katahimikan, may mas malalim na nangyayari. Isang kosmikong pag-aayos, isang espiritual na paghahanda. Hindi ka nakalimutan ng universo. Sa katunayan, tahimik nitong inaayos ang isang sandali ng banal na pagkakataon. At ngayon, isang makapangyarihang enerhiya ang magbubukas. Hindi ito basta-bastang swerte. Ito ay matagal mo nang hinihintay na gantimpala. May isang partikular na hakbang, isang matapang na desisyon na makapagbubukas ng lagusan ng kasaganaan, at tanging ikaw lamang ang makakagawa nito. Sa paglalakbay na ito, ibubunyag natin ang hakbang na iyon, ang mga palatandaang patungo rito, at kung paanong unti-unting naaayon ang iyong kaluluwa sa kasaganaan. Kung handa ka nang tahakin ang pinakamataas mong potensyal, ito na ang sandali mo. Hayaan mong ang mga bituin ang gumabay sa'yo. Taurus Soul Profile. Taurus, ikaw ang matatag na puso sa isang magulong mundo. Hindi ka nagmamadali. Hindi ka habol ng habol. Sa halip, ikaw ay bumubuo, hakbang-hakbang, sandali-sandali. Matagal mo nang alam na ang tunay na tagumpay ay dumarating sa tamang panahon. Habang ang iba ay naguunahan para sa mabilisang tagumpay, nanatili kang nakatapak sa lupa. Nagtitiwala sa proseso, kahit paminsan ay tila walang kasiguraduhan.
Isa kang tahimik na tagapagtaguyod, tapat na kaibigan, at matiyagang nangangarap. Ngunit sa ilalim ng kalmadong anyo mo ay ang isang kaluluwang dumaan na sa mga bagyong walang ingay. Madalas ay napagkakamala ng iyong katahimikan bilang kawalan ng aksyon. Hindi nila nakikita ang bigat ng iyong pasan, ang mga sakripisyong ginawa sa katahimikan, ang paraang pinanatili mong buo ang lahat habang ang sarili mong mga pangarap ay nakatingga sa gilid. Pero ang universo ay nakakakita. At hindi nito nakalimutan ang iyong mga pagsisikap. Ikaw ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kagandahan, kasaganaan, at sensualidad. Dahil dito, mayroon kang likas na koneksyon sa yaman. Hindi lang pinansyal, kundi emosyonal, espiritual, at pisikal din. Ngunit kailanman, ang landas mo ay hindi tungkol sa biglaang swerte. Ito ay tungkol sa espiritual na paghahanda. Pinahahalagahan mo ang katatagan. Hinahangad mo ang kagandahan. At sa kaibuturan mo, nais mong lumikha ng isang buhay na ramdam ang kaginhawaan, hindi lang basta magandang tingnan. Kaya't ang Mayo 2025 ay naiiba. Matapos ang mga taon ng tahimik at mabagal na paghilom, ang iyong enerhiya ay sa wakas na ayon na sa mga biyayang noon pa'y karapat-dapat para sa'yo. Hindi dahil pinilit mo ito, kundi dahil ikaw mismo ang naging biyaya. Ito ang sandali kung saan ang vibration ng iyong kaluluwa ay tumutugma na sa frequency ng kasaganaan. At lahat ng iyong binuo, bawat leksyon na iyong natutunan, ay patungo sa isang hakbang na magbubukas ng lahat ng ito. Kosmikong pagkakaayos sa Mayo 2015. May isang pambihirang bagay na magaganap ngayong Mayo 2015, at hindi ito isang simpleng pagkakataon. Isa itong kosmikong pag-aayos na tila sadyang nilikha para sa iyo, Taurus. Ang iyong ruling planet, si Venus, ay makikipag-align kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, swerte at banal na tiyempo. Pero hindi doon nagtatapos. Si Pluto, ang tagapagbago, ay bumubuo rin ng isang makapangyarihang aspeto na nagsisilbing spiritual na panimula. Sama-sama, ang mga makapangyarihang planetang ito ay lilikha ng tinatawag ng mga astrologer na isang bintana ng kasaganaan. Isang enerhiyang portal na bumubukas lamang kapag nagtagpo ang kapalaran at paghahanda. At Taurus, ito na ang iyong sandali. Si Venus ay hindi lang namamahala sa pag-ibig at kagandahan, kundi pati na rin sa pera, ginhawa, at mga pinahahalagahan sa buhay. At kapag sumasayaw si Venus kasama si Jupiter ngayong Mayo, ang iyong mga personal na pinahahalagahan ay tumutugma sa banal na kasaganaan.
Bigla, ang mga bagay na dating tila napakalayo ay unti-unting lumalapit, mga ideyang naantala, mga oportunidad na tila sarado, ngayon ay nagsisimula ng gumalaw. At ito ang susi. Tanging ang mga taong sapat na nakaground sa kanilang sarili ang makakaramdam at makikinabang sa pagbabagong ito. Taurus, ang likas mong ritmo ay katugma ng frequency ng sandaling ito. Hindi ka pumipilit. Ikaw ay umaayon. At dahil dito, mas handa ka kaysa sa iba upang tumanggap. Pero may isang kondisyon. Hindi habang buhay bukas ang portal na ito. Nangangailangan ito ng aksyon. Tinatawag ka nito na gumawa ng isang matapang na hakbang na magsasabing, "Handa na ako." Hindi ito basta-basta. Malamang ay nararamdaman mo na ang mga senyales. Marahil, mas malinaw na ang iyong mga panaginip. Marahil may kakaibang pakiramdam kang gustong baguhin ang isang aspeto ng iyong buhay. Isang relasyon, trabaho, o pananaw. Hindi iyon takot. Iyon ay ang iyong intuition na pabulong na nagsasabi, "Ngayon na ang panahon." Ang planetary alignment na ito ay hindi lang tungkol sa material na yaman. Ito ay tungkol sa pag-aayos ng iyong kaluluwa. Ito ay tungkol sa pagpili ng landas na tunay na tama sa pakiramdam, kahit pa ito ay nakakatakot. Dahil tanging kapag sinundan mo ang pakiramdam na iyon, saka magbubukas ang mga pintuan. Matagal ka nang naghihintay. Tumutugon na ang kalawakan. At kung gagawin mo ang iisang hakbang na iyon, matapang, may layunin, at tapat sa iyong pagkatao, papasok ka sa yaman at kalayaang matagal nang isinulat sa ilalim ng iyong mga bituin. Ang emosyonal na kwento sa likod ng lahat. Bago dumating ang tagumpay, kadalasay may kasamang pagguho. At Taurus, ang emosyonal mong kwento ay puno ng tahimik na mga laban. Mga labang hindi kailanman maiintindihan ng karamihan. Matagal mo nang isinusuot ang lakas na parang pangalawang balat. Kalma sa labas, ngunit may unos sa loob. Ngumiti ka sa kabila ng mga kabiguan, nanatiling matatag sa gitna ng mga pagkaantala, at inako ang mga responsibilidad na hindi naman palaging para sa'yo. Tinawag kang matatag, maaasahan, hindi matitinag, pero hindi nila nakita ang mga luha sa likod ng mga saradong pinto o ang bigat na binuhat mong walang salita. Dumating ang mga sandali na napatanong ka sa sarili, bakit ako? Bakit parang ang bilis ng progreso ng iba habang ikaw ay naghihintay pa rin?
Bakit? Sa kabila ng buong puso mong pagbibigay, tila napakabagal ng pag-usad. Hindi dahil kulang ka sa talento, hindi dahil hindi ka nagsusumikap, kundi dahil sa tiyempo. At hindi lang sinusubok ang iyong kaluluwa, ito'y inihahanda. Kailangang masiguro ng universo na kapag dumating ang biyaya, ikaw na ang bersyon ng sarili mong may kakayahang hawakan ito, ingatan ito, at pahalagahan ito. Bawat pagkaantala, bawat liko ng landas, bawat pusong nasaktan, lahat ito ay humubog sa iyo. Pinatatag ang iyong espiritu. Pinalinaw ang iyong pananaw. Dumating ang panahong mas mapagbigay ang puso mo kaysa sa hangganan mo. Ibinuhos mo ang sarili mo sa mga taong hindi kayang magbalik. Kumapit ka sa mga sitwasyong puno ng katapatan, ngunit kulang sa tamang pagkaka-align. At sa kabila nito, patuloy kang dumadalo. May dalang tahimik na pag-asa na balang araw, darating din ang panahong para sa'yo. At ngayon, paparating na ang panahong iyon. Ang emosyonal na bigat ng mga nagdaang taon ay hindi kaparusahan. Ito'y pagbabagong anyo. Unti-unti mong inaalis ang mga lumang takot, lumanang paniniwala, at mga pagkakakilanlan na hindi na tumutugma sa pinakamataas mong sarili. Natuto kang bitawan ng kontrol, magtiwala, at magpasakop sa daloy ng universo. Kaya't ang pagkakataong darating ngayong Mayo 2025 ay hindi lang basta pinansyal. Ito ay kalayaang emosyonal. Ito ang sandaling lahat ng iyong tahimik na sakripisyo ay magkakaroon ng kabuluhan. Ang sandaling mapagtanto mong ang bersyon ng sarili mong nagtiis ay ang bersyong muling isinilang. Hindi ka na katulad ng dati. Mas matalino ka na, mas matatag, at handa ka na. At kapag dumating ang sandali, kapag itinulak ka ng universo tungo sa isang matapang na hakbang, mararamdaman mo ito sa iyong kaluluwa. Dahil lahat ng iyong nalampasan ay nagtuturo sa iyo tungo sa mismong kabanatang ito ng iyong kwento. Ang isang hakbang na magbubukas ng yaman, Taurus. Ito na yun. Ang sandaling matagal mo nang nararamdaman. Ang pagbabago na matagal nang ibinubulong ng iyong kaluluwa. Ang isang hakbang na magbubukas ng pintuan tungo sa lahat ng matagal mo nang hinihintay. Hindi ito darating na may mga kumikislap na ilaw. Hindi ito magiging madali. Sa katunayan, maaari itong mag-anyong takot, pagkailang, o pagdududa. Pero sa kaibuturan mo, malalaman mong ito na yun. Dahil ito ay parang panawagan ng katotohanan ng iyong kaluluwa.
Para sa ilang mga Taurian, ang hakbang na iyon ay ang wakas na pagsasabi ng oo sa isang bagay na matagal mo nang iniiwasan. Pagsisimula ng negosyo, pag-apply sa inaasam na posisyon, pag-invest sa isang kurso, o paglipat sa bagong syudad. Para sa iba naman, ito ay ang pagsasabi ng hindi sa isang nakakalason na trabaho, isang nakakapagod na relasyon, o isang paniniwala na pumipigil sa iyong paglago. Ano man ito, mararamdaman mong tila ito ay munting paglaban sa iyong comfort zone, pero isang napakalaking pagtitiwala sa kinabukasan mong gusto mo talagang makamtan. Pakinggan natin ang isang kwento. Isang babaeng Taurus na ang pangalan ay Aliyah. Sa loob ng maraming taon, nagtatrabaho siya sa isang trabaho na sapat lang ang kita, pero unti-unting pinapatay ang apoy sa kanyang loob. Mahusay siya sa sining, gumuguhit ng mga larawang parang hinipan ng langit. Pero ni minsan, hindi niya pinangahasang ibenta ang kanyang mga obra. "Hindi ito praktikal," lagi niyang sinasabi. "Paano kung mabigo ako?" Pero pagsapit ng unang linggo ng Mayo 2025, may nagbago. Gumigising siya tuwing umaga na parang may malakas na panawagan mula sa universo. Tuwing binaliwala niya ito, nakakaramdam siya ng paninikip sa dibdib. Isang gabi, nagsindi siya ng kandila, naupo sa harap ng kanyang sketchbook at pabulong na sinabi, "Kung ito talaga ang para sa akin, bigyan mo ako ng senyales." Kinabukasan, may isang taong bigla na lang nag-alok na bilhin ang isa sa kanyang mga likha. Walang website, walang promotion, tanging banal na pagkaka-align. Yun ang sandali niya. Makalipas ang isang linggo, nag-resign siya sa kanyang trabaho, sinimulan niyang ibahagi ang kanyang sining online, at sa loob lamang ng 30 araw, mas malaki ang kinita niya kaysa sa 6 na buwang sahod sa dati niyang trabaho. Bakit? Dahil nag-shift na ang enerhiya. Ginawa na niya ang hakbang. Taurus, maaaring iba ang magiging itsura ng sandali mo, pero pareho ang magiging pakiramdam. Ang mga bituin ngayong Mayo 2025 ay lumikha ng isang bihirang enerhiyang portal kasama sina Venus, Jupiter at Pluto na nagtutulak sa iyo na kumilos ng matapang sa paraang hindi mo pa nagagawa. Hindi ito tungkol sa pagiging pabigla-bigla. Ito ay tungkol sa pagkaayon ng iyong kaluluwa. Hindi ito tungkol sa paggawa ng ginagawa ng karamihan, kundi ng alam ng kaluluwa mong para talaga sa'yo. Ang yaman na naghihintay sa'yo ay hindi lang pera. Ito ay kaganapan, kalayaan, kasiyahan, at daloy. Ngunit lahat ito ay magsisimula sa isang desisyong magsasabi sa universo: "Tiwala na ako sa sarili ko. Naniniwala ako sa bisyon ko. Handa na ako."
Kaya kapag ang isang ideya ay hindi ka na hinahayaan matulog, kapag ang isang oportunidad ay nakakatakot pero nakakakilig, kapag ang dati mong landas ay nagsimulang maging masikip, gawin mo ang hakbang, tumalon ka, isulat mo ang bagong kabanata. Dahil Taurus, ngayong pagkakataon, ang uniberso ay handang saluhin ka. Mga palatandaang gumagana na ito, Taurus. Kapag ginawa mo na ang isang hakbang na nakaayon sa iyong kaluluwa, kahit gaano ano ito kaliit o kalaki, magsisimula ng tumugon ang uniberso. Ang pagbabago ay hindi palaging dramatiko sa simula. Sa katunayan, kadalasan ay dumarating ang mga palatandaan na ito na parang mga bulong, hindi sigaw. Maaaring magsimula ito sa isang kakaibang kapayapaan sa iyong dibdib. Isang uri ng linaw na dati ay wala. Sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, mararamdaman mong magaan ka, parang may tinanggal mula sa iyong balikat. Iyon ang enerhiyang pagpapakawala, senyales na binitiwan mo na ang pagtutol at pumasok ka na sa daloy ng uniberso. Mapapansin mo na rin ang mga mumunting synchronicities, paulit-ulit na mga numero sa orasan tulad ng 11, 11 o 2, 22. Maaaring marinig mo ang pangarap mong trabaho sa isang usapang hindi mo inaasahan o makatanggap ka ng mensahe mula sa isang taong gustong tumulong. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga kumpirmasyon. Isang lalaking Taurus na si Joel ang minsang nagsabing oo sa paglalunsad ng kanyang handmade furniture business pagkatapos ng mahabang pag-aalangan. Sa loob ng isang linggo, wala pa siyang malaking benta. Pero may tatlong taong nagsabing gusto nilang magpagawa ng custom table. Hindi niya hinanap ang mga palatandaan. Ang mga palatandaan ang lumapit sa kanya. Iyon ang paraan ng uniberso para sabihing, nasa tamang landas ka, maari mo ring maramdaman na mas konektado ka sa iyong intuition. Mas malinaw ang mga panaginip. Mas mabilis dumating ang mga ideya. Madalas mong nasasabi, alam kong ito ang tama, kahit pa pinipigilan ka ng lohika. At minsan, ang pinakamatinding senyales ay ang katahimikan. Wala nang labis na pag-iisip. Wala nang pagdududa. Tanging isang tahimik na paniniwala, tama ang tinatahak ko. Ganoon mo malalaman na gumagana na ito. Hindi dahil biglang nagbago ang lahat, kundi dahil ikaw mismo ang nagbago. Iba na ang kilos mo. Mas mataas na ang pamantayan mo. Mas naka-align ka na sa bersyon ng sarili mong namumuhay na sa kasaganaan. Taurus, kapag nagsimula na ang pagbabagong ito, wala nang atrasan.
At iyon ang pinakamagandang bahagi. Star. Ano ang dapat iwasan, Taurus? Kahit na ang mga bituin ay naka-align pabor sa'yo ngayong Mayo, may mga bitag pa rin na maaaring humarang sa iyong mga biyaya. Mga pattern na tila walang masama, pero sa totoo'y malakas na anyo ng self-sabotage. At ang una sa mga ito ay sobrang kaginhawaan. Nakapagtayo ka ng buhay na ligtas, pamilyar, at maayos. At bagamat nakatulong ito sa'yo, maaari rin itong maging isang kulungan. Isa sa pinakamalaking panganib para sa mga Taurus ay ang manatili sa isang sitwasyon dahil lamang ito'y pamilyar. Pero ang kasaganaan ay hindi naninirahan sa pamilyar. Ito ay nasa paglago. At ang paglago ay nangangailangan ng galaw. Dapat mo ring iwasan ang labis na pag-iisip. Ang tinig sa iyong isipan na nagsasabing, "Paano kung hindi ito gumana?" O, "Kailangan ko pa ng oras." Taurus, malakas ang isipan mo. Pero minsan, ito rin ang naglalayo sa'yo sa alam na ng kaluluwa mong tama. Huwag mong hayaang lamunin ng lohika ang iyong intuisyon. At marahil ang pinakamapanganib sa lahat, iwasan ang paghihintay ng pahintulot. Hindi mo kailangan ng pag-apruba ng iba para umangat. Hindi mo kailangang hintayin ang mundo na kilalanin ang pangarap mo bago mo ito sundan. Ang totoo, habang naghihintay ka ng kumpirmasyon mula sa labas, lalo mong inaantala ang breakthrough na matagal nang gustong dumating sa buhay mo. Hayaan mong ikwento ko ito ng mabilis. May isang babaeng Taurus na si Reyna. Pangarap niyang magbukas ng sariling bakery. 5 taon siyang naghintay. Lagi niyang sinasabi, "Kapag tama na ang timing, kapag nakapag-ipon pa ako, kapag handa na ako." Pero ang totoo, takot ang nagtutulak ng mga delay na yon. Isang araw, napagtanto niya, hindi siya kailanman magiging 100% handa. Kaya tumalon siya. Nagrenta ng maliit na pwesto, tinaya ang lahat. At sa loob ng 6 na buwan, may pila na sa harap ng kanyang bakery araw-araw. Bakit? Dahil tumigil na siyang maghintay. Taurus, ang hinaharap mo ay hindi nangangailangan ng mas maraming oras. Kailangan nito ang tapang mo. Iwasan ang pagkaantala. Iwasan ang pagdududa. Iwasan ang pananatiling maliit. Dahil ang kasaganaan ay hindi ka hahabulin, pero sasalubungin ka nito sa kalagitnaan kapag ikaw ay kumilos. Ang mga blessing na paparating sa'yo, Taurus, kapag ginawa mo na ang isang matapang na hakbang, kapag winasak mo ang lumang siklo at kumilos ka ayon sa iyong katotohanan, ang mga biyaya ay magsisimulang dumaloy. Hindi pa unti-unti, hindi tahimik, kundi parang dam na sa wakas ay bumigay pagkatapos ng taon ng matinding presyon sa likod nito. Isipin mong magising isang araw na may kasabikan ulit sa buhay, hindi pagod, Hindi parang nakatigil, kundi inspirado. Iyan ang unang biyaya, emosyonal na kalayaan. Ang bigat na matagal mo nang dala ay unti-unting nawawala. Mas magaan ang pakiramdam mo, mas malinaw ang isipan, at mas malalim ang koneksyon mo sa iyong layunin. Susunod ang pinansyal na tagumpay. Hindi man ito parang nanalo ka sa loto, pero ito'y totoo, matatag, at may pundasyon. Isang promosyon, isang biglaang kliyente, isang produktong naging viral, isang investor na dumating mula sa wala. Magsisimulang dumaloy ang pera mula sa mga direksyong hindi mo inaasahan dahil ang enerhiya ay sumusunod sa aksyon. At sa wakas, gumalaw ka na. Nariyan din ang biyaya ng pagkilala. Magsisimula ng mapansin ng mga tao ang talento mo, ang boses mo, ang presensya mo. Kung dati parang hindi ka napapansin, ngayon ay nagliliwanag ka. Hindi dahil sa ego, kundi dahil sa katapatan sa sarili. At higit sa lahat, Taurus, matatanggap mo ang kapayapaan. Yung klaseng kapayapaan na hindi nakabase sa laman ng bangko, kundi sa tiyak na pakiramdam na nasa tamang lugar ka. Na ang lahat ng pinagdaanan mo ay may kabuluhan. Na hindi ka na nakikipaglaban para mabuhay. Ngayon, handa ka nang tumanggap. Isang larawan ng hinaharap, ikaw, nakaupo sa sarili mong espasyo, maaaring bahay, studio o opisina, nakatingin sa paligid at sinasabing, "Akin to. Ako ang bumuo nito." At hindi lang ang espasyo, kundi ang buhay. Isang buhay na hindi mo na kailangang humingi ng pahintulot para magpahinga, mangarap, o magtagumpay. Isang buhay na tunay na sumasalamin kung sino ka talaga. Iyan ang biyayang naghihintay sa kabilang dulo ng iyong katapangan. At Taurus, karapat-dapat kang tumanggap ng lahat ng iyan. Mga tips para sa espiritual na pagkakaayos, Taurus. Ang pananatiling naka-align sa iyong mga biyaya ay hindi lang tungkol sa aksyon. Kailangan din ito ng espiritual na pagkakaugat. Isa kang earth sign, malalim ang koneksyon sa pisikal na mundo. Ngunit higit ang lakas mo kapag pinagsama mo ito sa espiritual na practice. Simula ng umaga sa katahimikan. Kahit 5 minutong tahimik na paghinga ay makakapag-reset ng iyong enerhiya. Gamitin ang mga affirmations tulad ng, "Handa akong tumanggap. Ang susunod kong hakbang ay ginagabayan ng banal na lakas." Palibutan ang sarili ng kagandahan, hindi ito pagkamayabang, ito ay vibrational. Magsindi ng kandila, patugtugin ng malumanay na musika, magsuot ng kulay tulad ng emerald green o rose gold. Mga kulay na tumutugma sa enerhiya ng kasaganaan at pamumuhay mula sa puso.
Magdala ng crystals tulad ng jade o citrine upang palakasin ang enerhiya ng kayamanan. At tuwing Biyernes, araw ni Venus, gawin ang isang bagay na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Magsulat, sumayaw, mag-bake, o maglakad sa kalikasan. Ang kagalakang ito ay may magnetikong enerhiya. At ang pinakaimportante, pakinggan mo ang iyong katawan. Kung may isang bagay na mabigat sa pakiramdam, mag-pause. Kung may isang bagay na nagpapasiklab ng iyong diwa, yakapin ito. Ang iyong alignment ang iyong compass. Sundan mo ito at hindi ka kailanman mawawala. Outro at panawagan sa Action, Taurus. Nagsalita na ang mga bituin at dumating na ang iyong sandali. Hindi ito tungkol sa tsamba. Ito ay tungkol sa banal na tiyempo. Ang isang hakbang na gagawin mo ngayong Mayo ay maaaring magbago ng lahat. Hindi dahil magbabago ang mundo, kundi dahil ikaw mismo ang magbabago. Dahil pinili mo ng pagkatiwalaan ang iyong sarili, kilalanin ang iyong paglago, at pasukin ang buhay na matagal nang naghihintay sa'yo. Kaya itanong mo sa sarili mo, ano ang isang hakbang na matagal nang ibinubulong ng iyong kaluluwa? Kapag handa ka na, gawin mo ito. At kung ang mensaheng ito ay may inig sa iyong puso, huwag mo itong sarilihin. I-like, i-share, at i-comment sa ibaba kung ano sa tingin mo ang iyong susunod na hakbang. Ang mundo ay naghihintay sa iyong liwanag, Taurus. Star.